Magandang morning mga ka-travel. For today's video, nandito po tayo sa hospital again. Ilalakad po natin ang dugo na kailangan ng aking mga pamangkin para sa kanilang buwanang blood transfusion dahil sa kanilang rare conditions. Sila ay may thalasemia. For today's vlog, pupunta po tayo sa Red Cross dito po sa province of Abra para mag-request po ng blood. Yan po, kasama ko po si ate ko. Siya po yung may anak doon sa dalawa kong pamangkin na kailangan mag-transfuse buwan-buwan dahil sa kanilang rare condition na thalasemia. So, nandito po tayo sa Red Cross para mag-request ng dugo. Titignan po natin kung may available silang stock ng type O at type B.
Three hours later.
Andiyan na po si ate. So, wala pong dugo, negative.
Three hours later.
So, dahil wala nga po silang available dito po sa Bangued, kailangan po natin pumunta sa Vigan saglit para doon kunin ang dugo na kailangan ng aking mga pamangkin. So, samahan nyo ako guys at pupunta po tayo sa Vigan City. Overview lang po kung ano po ang thalasemia na sakit. Ang thalasemia po ay isang namamana mula po sa magulang ng bata na ipapasa sa pamamagitan ng genes sa dugo po. Ito po ay isang blood disorder na kung saan ang katawan ay hindi kayang gumawa ng protein na tinatawag na hemoglobin, na kung saan ang hemoglobin ay isa sa pinaka-importante na part ng red blood cells. Bale, treatable naman po ang disorder na thalasemia sa pamamagitan ng blood transfusions and chelation therapy. Bale, ang dalawa kong pamangkin na babae at lalaki ay kailangang sumailalim sa blood transfusion buwan-buwan.
Kaya struggle talaga sa ate at kuya ko dahil kailangan naming lumabas ng probinsya kung walang available sa Red Cross Abra para kumuha ng dugo para sa kanilang dalawang chikiting. So since sem break naman po namin at wala kaming pasok, total wala namang masyadong ginagawa sa bahay, ako na yung nag-volunteer na pumunta sa Vigan para doon kumuha ng dugo na kakailangan sa kanilang blood transfusion. So ayan guys, nandito na po tayo sa may Kakaldingan. Bali nakalabas na po tayo ng Abra. At nandito na po tayo sa Ilocos. Nakasakay po tayo sa puting van na pampasahero. Bali, balikan lang po tayo. Uh, fifteen minutes lang po tayo sa Red Cross Vigan. Then, pauwi din po tayo agad. Yan, nakikita na po natin yung beach. Mga thirty minutes pa bago po tayo makarating sa mismong City of Vigan. Kaya enjoy lang sa travel-travel muna ngayon. So another overview of thalasemia regarding sa sakit na ito. Ito po ay isang pangmatagalang disorder na nakakaapekto sa development at kalusugan ng red blood cells, na kung saan itong red blood cells na ito ang nagdadala ng oxygen patungo sa iba't ibang parte ng katawan. Usually based on research, ang kadalasang nagkakaroon ng mga thalasemia ay ang mga South Asian, Italian Greek, Middle Eastern, and African descent. At ayan nga po, nandito na po tayo sa may Banawang Bridge dito po sa bayan ng Santa. So ito po yung bridge na bago na. Yung nakikita nyo sa kabila yung old, yung nasira ng Typhoon Egay. Bali, napaka-convenient po magbiyahe kasi diretso lang po yung daan papunta. At ayan guys, nandito na po tayo sa Bantay, Ilocos Sur. Nandito na po tayo sa terminal at saglit na lang ay bababa na po tayo. At sasakay po tayo ng tricycle papunta sa mismong Red Cross sa Vigan.
Dala-dala po natin yung ice box na paglalagyan ng dugo na ating kukunin sa mismong Red Cross Vigan. So ayan, pababa na po tayo guys. Nakasakay na po tayo sa tricycle. Bali, five minutes lang po ito na biyahe. At nandito na nga po tayo.
So guys, nandito tayo sa Red Cross Vigan. Magpipick up tayo ng dugo. Let's go guys.
Nandito na po tayo at habang hinihintay natin ang proseso.
Three hours later.
Thank you, sir.
At yan po guys, natapos na at ngayon tayo ay pauwi na. Sasakay ulit tayo ng tricycle papunta sa terminal ng van. Habulin natin yung van na sinakyan natin na papunta para yun din ang sasakyan natin pabalik ng Abra. So ayan po, dyan po nagtatapos ang ating journey. At tayo ngayon ay pabalik na para umuwi po tayo. Pabalik sa province. Mga two hours po ulit bago tayo makarating sa Bangued, Abra. At ayan po, gabi na nung dumating tayo sa Bangued. Mga around six P M na po yan guys. So thank you so much po sa walang sawang suporta. Diyan na guys, si ate naghahantay na. Yan, nakamotor.
Tulungan ka po. Ayan guys. Oh! Teka lang, te. Is welcome na basit.